Hello, good afternoon. Ito na naman po. Panibagong labahin. Mahigit 3 kilo po yan, ano? Yan. Ito naman po yung powder. Ilalagay. 4 na piraso. Ayan. Ayan po, ano? 4 na piraso. Tapos, ito po, downy, pampabango. Ayan. 2 piraso. Ito po. Mga initiman po yan. Yan. May halong konting decolor pero walang kupas-kupas. Ito po yung bleach. Sunrox color. Color sip. Ayan. Ito po. Yan. Blossom Fresh. Sabi niya po, no? Ito po yung washing. Alisin na po natin. Ayan.
Ate Banji, may order ba si Kuya Russell? May order ba si Kuya Russell?
Ayan.
Tokyo, Tokyo?
Ayan, Samsung po. Ayan.
1880 daw eh.
Ito po yung drain. Papuntang imbornal. Ayan po, no? Ayan. Drain po yan. Ito po yung plug. Male plug. Ito po. Ito po yung daluyan ng tubig. Ayan. Ayan, nakadugtong po sa machine. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ito naman po yung tubig. Ayan. Ayan yung gripo. Kaya bibirahin ko po mamaya. Ibababad ko muna. Ayan. Yan, nilalagay ko po mamaya dyan. Ibababad ko muna ng isang oras bago po siya paikutin ang makina. Yan, wala pa laman ha. Yan. Kaya mamaya pa po ang ano ko. Lalagyan ko muna ng tubig yan. Sasalinan ko po. Then, ang tubig po niyan is number 5. Ang number 5 po nilalagay ko para marami. Pag number 5 po, nandito sa labi. Ayan.
Number 5. Ayan po yung wash, rinse, at saka spin. Ito pong ginagamit ko yan, poly, malambot. Yan ano, panibagong labahan na naman to, kaibigan. Oh. Ang inyong kaibigan, kay Jesus Brother Manny Bautista. Alam niyo po, kung mahal mo ang asawa mo, ayan, maglaba ka. <laughs> Tulungan mo siya sa paglalaba. Apo, total maginhawa naman yung washing machine, ano? Parang rice cooker din yan. Pag nilagay mo yung kanin, isasahing niya mag-isa. Dito, siya na po ang maghuhugas. Isasampay mo na lang. Ikangan po. Ayan. Ayan. Minsan pa, no? Yung mga damit. Ayan, wings, saka sabon. Ayan po. Ang ano po niyang capacity, 7 kilos. Pero hindi ko po nilalagyan ng 7 kilos. Kailangan may 3 kilo lang po or hanggang 4. Marami na po yung may 4. Kasi po hindi niya masyadong mahalukay sa kanyang paghihikot, ano. Kasi makina po yan, ingatan nyo rin po. No? Ingatan nyo rin po yung makina. Ayan, ano. Ganyan lang po kasimple yan. Ayan. Ayan yung drain niyo, no? Kaya hanggang dito na lamang, kaibigan, ano. Sasalang ko muna, ibababad ko sa loob mismo. Amen.